Preno-preno ang mga motorista dahil sa nakaambang oil price hike sa susunod na linggo. Kabaliktaran po yan ng mga rollback na nagpabagal sa inflation sa bansa noong Hunyo.
May binebenta na ring bigas ang gobyerno na twenty-nine pesos kada kilo, pero puna ng isang think tank, hindi yan pangmatagalang solusyon. Saksi si Darlene Cay.
Sa pagpasok ng Hunyo, bumaba ng halos two pesos per kilowatt hour ang singil sa kuryente. Nag-rollback din sa presyo ng petrolyo. Kabilang ang mga yan sa dahilan ng Philippine Statistics Authority sa pagbagal ng inflation o bilis ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo sa bansa noong isang buwan. three point seven percent ito, pareho sa naitala noon pang Marso.
Ang overall inflation uh, for electricity nationwide is uh, negative uh, thirteen point six compared noong May na negative eight point five percent. Yung transport dahil uh, mababa yung uh, uh, presyo ng gasolina in particular.
Ang kaso, kumabig ang rollback. At sa paparating na Martes, namumuro ang ikaapat na linggo ng oil price hike. Big time pa ang posibleng taas presyo sa gasolina. At kahit bumaba ang bill sa kuryente ng pamilya ni Zenaida Sullivan, naghigpit pa rin sila ng sinturon, lalo na sa pagkain.
Hindi na magkasya sa amin ang limandaan sa isang araw. Hindi na kasya. Isang kainan lang, mahigit tatlong daan. Dati nakakatipid ako, ngayon dalawang daan, nakakaulam na kami. Ngayon di pupuwede.
Bumaba man yung pangkalahatang inflation, tumaas naman yung food inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain, partikular sa gulay, karneng baboy at karneng manok. Ramdam na ramdam yan dito sa Mega Q Market sa Quezon City. Mapagulay, karneng baboy o manok, tumaas ang presyo sa palengke.
Kasi nga pinagtataka namin bakit tumataas ang baboy, eh matumal naman.
Paliwanag ng National Economic and Development Authority o NEDA, ang taas presyo sa mga gulay posibleng dahil sa pagpasok ng tag-ulan. Ang idinahilan naman sa pagmahal ng baboy, dumaming kaso ng African Swine Fever. At sa manok, import ban naman sa poultry products mula Amerika at Australia dahil sa bird flu. Sa lokal na bigas ngayon, ang pinakamura, forty-five pesos per kilo kung regular milled, forty-eight pesos naman sa well milled. Ngayong araw hanggang sa araw ng linggo, may binibenta ng bigas na twenty-nine pesos per kilo sa ilang Kadiwa store sa Metro Manila at Bulacan. Sa Agosto o Setyembre, balak dalhin sa Visayas at Mindanao ang twenty-nine pesos na bigas. Sa presyo ito, subsidized o sagot ng gobyerno ang nine pesos. Sabi ng kagawaran, hindi pa kaya sa ngayon ang target nilang makabenta ng twenty pesos na bigas. Limitado rin ang pagbebenta ng twenty-nine pesos na bigas sa mga senior citizen, P W D, single mother at beneficiary ng four Ps. Gagawin namang sampung kilo ang pwedeng bilhin kada beneficiary. Bago makabili, magrerehistro muna at ipapakita ang I D. May database para kapag ipinakita ang I D sa registration desk, malalaman kung nakabili na ng bigas.
Kung uulit na sila, syempre, kung sa next day bibili na naman sila, unahin muna natin yung mga hindi pa nakakabili and then we will we'll give them the chance to to buy.
Hiling ni Chris na bumili ng murang bigas sa Malate, Maynila, huwag sanang sa Kadiwa lang magbenta.
Dapat po sa market din, sa palengke din po. Kasi paano po pag ano, walang Kadiwa? Eh di babalik na naman po kami sa fifty-six, sa sixty-two.
Ang puna naman ng Ibon Foundation, iilan lang ang nakikinabang sa mga murang bilihin sa Kadiwa stores. Kaya mungkahi nila, alalayan ng mga tamang polisiya at programa ang sektor ng agrikultura para lahat may sapat at murang bigas.
Kung wala yung hakbangin para mapamura ang domestic production, hindi magiging mura ng pangmatagalan at masyado tayong aasa pa rin sa pag-angkat ng bigas.
Tiniyak naman ng NEDA na patuloy silang makikipagtulungan sa ibang ahensya at iba't ibang sektor para matiyak na may sapat at abot kayang supply ng pagkain ang mga Pilipino. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.